Hello mga idol, update lang tayo mga idol. Ako sa totoo lang, uh, <clears throat> hindi na ninyo ako gaano nakikita sapagkat ano, uh, medyo nagka-busy-busy, pero nandiyan pa rin kayo sa puso ko, oh, mahal na mahal ko kayo. So mga idol, uh, pagka may medyo maluwag ang oras ko, mag-upload din ako ng marami para lagi tayo makikita. Pero balak ko kasi ano, uh, magkaroon tayo ng ano, drone, kasi ang gusto ko yung uh, view, no? Makita yung mga view kung gaano kaganda yung uh, Pilipinas, yan. Pero sa ngayon mga idol, na medyo nagbibisi-busy po muna ako sa pagtitinda. Uh, patayo ako ng ano, munting tindahan, uh, kasi dati pa uh, year twenty twenty, uh, year twenty twenty ganito rin ang negosyo ko. Kaya uh, medyo binalik ko sa pag ano, sa ngayon dahil ano. So mga idol, uh, medyo dito mura, uh, may mga bigasan tayo dito. Pwede kayo kumuha ng sako-sako bigas. Nandiyan ang stock natin sa kabila. Oh. Uh, soft drinks, andun sa kabila na naman soft drinks natin, sa mga kape, yan. Kahit uh, papaano mga idol, uh, unti-unti, oh, unti-unti. Uh. So mga idol, uh, maraming salamat uh, kay Ma'am Makayla. Ayan, thank you, thank you very much Ma'am Makayla sa pag-support mo sa akin. Maraming maraming. Alam mo bang ikaw lang lagi kong ano, lagi kong naisip dahil ikaw ang nagpursige sa akin na uh, sa pag pag-YouTube. So thank you, thank you sa lahat. Ayan.
Uh, ano rin, kaya sabi ko mag uh, ano ako, mag-update ako sa mga friend ko kasi matagal ko na sila hindi ano uh, nakikita. Siyempre namimiss ko kayo lahat, especially kay ano uh, Mama Kayla. Uh, miss ko kayo lahat yan sa uh, sa sa kaiwa, uh, ano sa uh, Y T family. Ayan, we love you all. Ayan mga ito, update update ko lang ito sa inyo kasi ano, uh, may time talaga na ano, gusto ko magkaroon ako ng drone kasi para ma-expose ko sa labas, oh, kahit pa paano, kahit mamimili ako. Ayan, makaka-update tayo mga idol. Thank you very much. Maraming maraming salamat sa pag ano, panood.